Hello, Miss Marilyn Apilan, an OFW Jobs, Homes and Blooms channel. It's around nearly 8 o'clock here in the evening. OFW, I'm here in Ireland. Again, it's nearly 8 o'clock here in the evening, in the night, I mean. I'm just finishing my duty today. This vlog now is just a quick vlog and that I'm gonna share to everyone. Ako ning binisayon kay taga Mindanao ko. Akong i-share ninyo sa tanang mga OFW nga wala pa nakahibalo kung unsay panghitabo sa atong country at sa Pilipinas. Ang lungsod sa Davao now nag martial law, nag-start sa today. I'm just gonna show you some footage of some of the vlogger. Thank you sa tanang mga vlogger ug sa SMNI. It's very sad nga panghitabo, pero administration karon nga grabe ang pagpangurakot og gigamit ang ilahang power take over sa Kingdom of Jesus Christ sa Davao tungod sa pagpoliticize nila, tungod sa politika. Kitang mga Pilipino, para kanako aduna ko pagpakabana sa atong nasod nga Pilipinas. Balo mo ana nga grabe kita mga naa nagtrabaho diri gawas sa layo sa atong mga pamilya. Gibati nga magwori ta sa atong mga kapamilya sa Pilipinas, atong mga igsuon, mga pagumangkon, mga apo. Ako sa manawagan nga atong suportahan ang insakto, ang right, ang rule of law, nga unsa ang balaod, unsa mga mulo sa mga katawhan. Bisan ako naka-feel ko kay ming uli ko last month, lahi na jud ang palibot sa Pilipinas sa si Duterte pa ang presidente nato. Sa una, sa si Duterte pa ang presidente, ako mismo proud nga usa ka Pilipino here, nga proud mo istorya nga ang atong nasod mi-improve na sukad sa mga previous nga mga nagdumala sa atong nasod nga wala gyud mi-improve.
Dako kayo akong panghambog atong panahon na, pero karon mibalik na sad og maulaw na ko mo hisgot og naunsa na ang Pilipinas kay grabe na tong pagsugod og atake sa PNP, take over sa KOJC, nabilar ko og tan-aw. Grabe, makahilak ka nga makahadlok nga makahilak nga grabe ang ilang pag kuan sa ilang power nga dili jud mao natay katungod nga mo depensa sa ato ang kung unsa may atong sayop nga dad-on nato sa balaod. Kitang mga OFW nga manawagan, mo suporta ta. Yes, kay ang kaugmaon sa ato ang nasod nagasugod sa katawhan nga mahimong matarong. Akong i-share ninyo ang video panghitabo sa Davao. So isip nga mga Pilipino ta maghiusa sa mga OFW. Yes. We pray. Yes, we believe that God will protect our country and get the right people to lead our country. Nga mouswag ta og magmalinawon og magmalambuon. See you in a while. Kaya ako sang i share ninyo ang mga short video nga panghitabo sa Davao.
Sa pangungurakot ng gobyerno ni Marcos Power now is being started in Davao City in front of Davao Cathedral of Kingdom of Jesus Christ. Ito po'y hustisya at katarungan para sa sambayanang Pilipino at nagsimula na ngayon sa Davao. Sinisingil na po ng mamamayang Pilipino ang kalapastanganan, abuso at sa kapangyarihan at pagkabulok sa pangungurakot ng gobyerno ni Marcos Jr. Napupundi na at napupuno na ang mamamayan, kaya ngayon dumadagsa na sa Davao City. Nananawagan tayo sa buong daigdig na may mga Pilipino, sa buong bansa na kung saan man kayo, by the number of 5 or 10 lang kayo, magtipon-tipon in prayer and in solidarity, online, join SMNI, DZAR online platform and join the online people power right now happening in Davao City. At ito nang simula ng pagpapanganak ng pagbangon ng Pilipino para ibangon ang matuwid na pamamahala sa ating bansa sa pamamagitan ng pagpapalayas kay Marcos Jr. at sa mga alipores niyang abusado.
Coach Oli, nandiyan.
Eric at Brother Admar, siguro magpapaalam muna ako dahil wala na akong masabi dahil nagliliyab na to. Gusto ko nang lumabas.
Okay. Sige.
Pasensya na po ha. Eric, brother. At sino yung dumating?
Congressman Duterte yata nandyan.
Pulong Duterte dito na.
Andiyan na si Congressman Duterte. Oo, nandiyan na.
Alamin.
Mayor Baste Duterte, nandiyan na.
Support ng pagkain.
<laughs> Oo, andiyan na.
Nagpadala si Congressman Pulong Duterte.
Ayun na, Senator Bato de la Rosa.
3,000 na pagkain.
Let's go now to Davao. <laughs>
Gusto ko lang pong aba.
Sige.
Hindi ko na mapigilan.
Okay, Coach Oli. Kami, dito muna kami mag-sustain.
Maraming salamat. Ito ay gusto ko lang bigyan ng pagkakataon nito na magpasalamat tayo sa KOJC. Dahil alam naman natin ito ay trabaho ng buong Pilipinas, buong mamamayan. At alam natin, nararamdaman natin, nag-aalab ng puso ng mga Pilipino. Pero ito po ay naging kasangkapan ng KOJC para ito'y simulan. Ang kailangan lang po natin kasi ay spark, yung simula. At ito na nga po yung inaantay natin. Ito na yung spark at sinimulan ng KOJC. Maraming maraming salamat po sa KOJC at gusto ko lang pasalamatan ng Diyos sa pagsuporta at talaga po ang hustisya ay makakamtan lang sa Diyos. Maraming salamat, Brother Admar, Ka Eric. Kita-kita po tayo. Bababa na ako. Maraming maraming salamat. God bless everyone.
Yan.
BBM resign.
Maraming salamat si Coach Oli ng Banateros, no? Tuloy-tuloy pa rin ang ginagawa nila sa labas. Patuloy ang pagdami, Ka Eric, ng mga tao sa labas. So marami din mga kapatiran tayo dyan sa loob ng KOJC, hindi na nga pinapalabas, no? Pero nakikiisa din sila. Meron din tayong mga footage dahil tayo napapanood din sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound, Ka Eric, at nakikiisa din sila dyan sa mga ganap ngayon sa labas ng KOJC compound, Ka Eric.
Ngayon ay Justice for Kingdom of Jesus Christ, Justice for All. At nananawagan ng buong sambayanang Pilipino na lumayas na sa kapangyarihan si Marcos Jr. at ibigay na po ang tamang pamamahala sa tamang pamumuno ng ating Vice Presidente. Pangalawa, nanawagan po ang mamamayang Pilipino na palayasin na ang iligal na pag-okupa ng mga pulis sa loob ng compound ng Kingdom of Jesus Christ at palayasin na sa poder. Kasama po ni Marcos, si Abalos, si Marbil, at saka itong si Torre. At sila po'y singilin sa kanilang mga krimen at paglabag sa karapatan ng mamamayan. At pangatlo, nananawagan po ngayon ang sambayanang Pilipino sa buong Mindanao, Davao, and buong Pilipinas na isimula na po ang panawagan magkaroon ng bagong gobyerno at mapayapang pagtransisyon ng kapangyarihan. Ito po'y gabi ng pagpapanganak sa tinatawag naming the real birth of people power in Davao para po bawiin ang kapangyarihan sa kamay ng abusadong gobyernong ito. Nakikita po ninyo, nakakasama po natin sila online. Ngayon po, hindi na ito mapipigilan. Taong bayan na po ang nagpoprotekta sa Kingdom of Jesus Christ. Taong bayan na po ang nananawagan na ipagtanggol at bigyan ng katarungan ang mga kababayan nating dinadahas at ginagahasa ang karapatan at kalayaan sa loob ng compound ng Kingdom of Jesus Christ.
Oh, BBM resign, oh, dumadagundong.
And marami na ring mga ano maliban sa mga banateros.
Oh, BBM resign, oh.
Mag-move kayo, Dam. Dito lang kayo. Dito lang ako. Sige, sige. Dito. Oo, alas 12 na mga kababayan dito po sa Pilipinas. Pero ang dami pa rin po. Ito mga kaganapan dito ngayon. Kasi kanina, marami tayong napanood ng mga media, so baliktad po ang pagbabalita po nila. So lalong-lalo na po ang ABS-CBN. So hindi ko alam, napakawalang hiya po ng media po na yan. Eh, gubot dito, marami nasaktan dito sa Davao. Pero itong ABS-CBN, baliktad pa yung kanilang pagbalita. So mga kababayan, ito yung totoo. Huwag kayong manood dyan sa mga media dito sa vlogger. Totoo po ito. Live na live po mga kaganapan dito. Wala po itong script mga kababayan ha. Kasi kami, for the truth lang talaga kami. Yung peaceful na, ito. Ayan na. Ayan. Doon sa gitna, marami din po doon mga kababayan. Ayan. So hindi lamang ito ha, kasi doon sa gitna, sobrang mas marami doon. Kasi nandoon yung mga pulis na napakarami din po. So ayan mga kababayan.
But to steal from the Filipino people, that's blood money. No, and you'd be so really stupid to think that there will be no consequences.
Pero
There will be. There are.
kinalakihan na kasi nila, Doc, eh.
Yeah.
Phil Romualdez grew up with stolen money by his father, Kokoy Romualdez. Bongbong Marcos, the same, stolen money from Marcos Sr. They never never grew up, no? Na ang kinakain nila is yung from their blood, sweat, and tears. So wala silang idea ng ganyan.
That's true.
I think,
Yeah. Yung oxygen nila, oo. Iba yung oxygen nila talaga. Wala silang yan.
Talaga.
Hindi sila ano. Kaya nga nung kasi ako nung lumusob, mga 3:34 siguro yon, madilim na madilim pa.
Right.
At tapos andun kami sa third floor. So makikita mo talaga yung ano, na malapit sa street. So makikita mo yung pagdating nila, no. Nakakatakot kasi makikita mo nakakakilabot.
Right.
Ito pa ba yung Pilipinas ko? Ano, police na fully armed, na may mga truncheons. And then they were lulusob sila. And then the kingdom, the members of the KOJC, they were praying and singing songs of praise.
Like lamb led to slaughter. And if kung kilala mo sila, you know what? I don't think I'll ever be a member of any religious organization. <laughs> Never. Never been there, done that, never again. I was born and raised a Catholic and never. I couldn't get far enough and fast enough away from it. No? So really, really, I think
The same as me, Doc.
Also, give me time.
I have to admit, I have to admit I'm an agnostic atheist. So
Yeah, so appear, di ba? And yet, no, and yet, no, and yet I have never experienced such goodness. They're such good people, and they're almost so innocent. They're so innocent that maybe there's a part of me kasi that's innocent also, eh, that I really believe certain things. I really believe that we can change our country. I really believe that we can redefine press freedom. Yan yung mga ano nila.
Whereas Marcos Sr. was destroyed by his wife and his first cousin Kokoy Romualdez, Marcos Jr. is also being destroyed by his wife Liza Araneta Marcos and his first cousin Martin Romualdez Marcos, the son of former, no, the son of Kokoy Romualdez.
Yeah.
Talagang gising.
Isn't it, ano?
Opo, gising na gising talaga ang taong bayan ngayon, Sir Elmer at Ma'am Lorraine. Kasama rin natin ang ating partner sa studio na si Partner Almar Fusuelo. Isa po siya sa mga SMNI reporter. Almar, mga maayong buntag.
Yes, maayong buntag MJ at maayong buntag kay Doc Lorraine at kay Sir EB. Sir, kumustahin ko lang dyan sa Cebu kasi marami nang nananawagan na yun nga, people power na. Kumusta dyan sa Cebu, sir?
Yes, magandang umaga, no, Admar. And ayun na nga, no, I'm in constant communication with our group here in Cebu as well. I don't know, probably tomorrow we'll be having a meeting, no? Siguro meron din kaming mga parallel actions, no? Dito sa Cebu. We've spoken about it, we've talked about it, and the organizers are mobilizing in their own small way. Hopefully, I could post some updates tomorrow after our meeting. <laughs>
Pero paano yun, sir? Kasi ang isa sa mga challenges dyan, kasi dapat, like for example, dito sa Davao City, nagbigay ng kumbaga special permit ang si Mayor Baste. Pero dyan sa Cebu kasi, ang kung hindi ako nagkakamali, suspended pa si Mayor Rama. So paano po yun kapag ka meron tayong gagawin na halintulad po dito sa ginawa dito sa KOJC, sir?
Well, the most obvious A strategy would be to hold it in a private location. Kasi you don't need a permit from the government. You only need a permit from the owner of the property and just show it to the government official concerned na merong magaganap na pagtitipon nga. But I'm sure it's not going to be that big. Maybe we will do a press conference. No, I think it would be better for us to do a like a press con or forum like, no, and broadcast it to mainstream media or social media and invite probably some local media, mainstream media reporters, no, and some bloggers from Cebu as well, no. I think it would be the most effective.
Ayos na liquidation with resibo. Papayag ba kayo dyan? Yung mga taong nasa ngayon ay naghihirap na magtrabaho para may pambayad ng buwis. Ang buwis nila ay nauuwi lang sa pagnanakaw. Ang mga pagnanakaw na yan ang inyong sinusunod. Hindi po trabaho ng mga pulis ang sumunod sa utos ng mga pagnanakaw at ng mga adik sa gobyerno. Yan po ang inyong ilagay sa inyong isip. May panahon pa po, mga sir at ma'am, para kayo ay tubuan ng tunay na konsensya para malaman ninyo kung sino ang tunay na kalaban ng bayan. Ito ay ang mga magnanakaw na politiko at hindi ang taong bayan na nasa harapan niyo ngayon na nagdadasal at nakikiusap sa inyo na tapusin niyo na ang pagsalaula sa lugar, sa sagradong lugar na kanilang sinasambahan. Hindi po yan pagiging makatao. Hindi po kayo nagiging protector ng mga Pilipino ngayon. Kayo ay nagiging protector ng mga magnanakaw.
That's true. Yes. Kanina may nakita ako in interview dyan, isang INC member. Imagine ninyo, scholar ng KO, ni Pastor, scholar ng KOJC. Ang sabi ng isang tatay na nag-worry siya na kapag kung anong mangyari sa KOJC, kaya Pastor, whatever, nag-aalala siya, sino na daw magpapaaral sa kanyang mga anak. So again, yung mga nasa harap, dadagdagan ko yung sinabi ni Sas, yung mga nasa harap niyo po, alam niyo kung paano, yung iba dyan sa kanila, galing sa street, galing sa kalsada na sobrang hirap o naligaw ng landas, na binigyan ng chance ng KOJC, ni Pastor at ng KOJC, no? Ng ating mga ibang mga leaders na kung saan Parang binigyan ng panibagong pag-asa. Diba? Nakita nyo naman na sila ay nagtitinda, ulanan, inita, nagtitinda sila ng kung ano-ano para sila ay magkaroon ng income, para makapag-create sila ng ganyang, ng eskwelahan, ng ganyang place of worship. Hindi po sila nagnakaw katulad ni Marcos Jr. na yung kaniyang pamilya na buhay sa pagnanakaw. Hindi sila ang kalaban. Nakita niyo yung mga itsura nila? Di ba mga simpleng tao, mga bata na punong-puno ng pangarap. Anong ginawa niyo ngayon? Sinira niyo yung kanilang mga pag-aaral, sinira niyo yung kanilang pagsasamba, sinira niyo yung kanilang mga pangarap, ginulo niyo yung buhay nila. Gusto niyo ba gawin sa inyo yan? Dahil sa pagsusunod ninyo dyan sa Addictus Benedictus na si Marcos Jr.? Sir, wag na tayong maglokohan. Alam ninyo na si Ferdinand Marcos Jr. po ay isang adik. At ang pamilya niya. Siguro naman po hindi kayo tanga, nakita niyo naman yung ngiwi niya. At nakita mismo sa araw ng kagitingan na mayroong powder o residue sa kanyang bunganga, sa kanyang nguso, na siya po ay adik. So bakit susunod kayo sa isang adik? Di ba ang inyong mga anak, ang inyo pong mga anak ay pinapayuhan na ninyo na mga anak, wag kayong sumali sa masasamang bisyo, mag-aral kayong mabuti para magkaroon kayo ng magandang kinabukasan. Eh bakit ngayon sumusunod kayo sa isang bangag na presidente? At ngayon yung mga kabataang yang nasa harap ninyo, they are young and meron silang mga magagandang future. Ano ginagawa nyo? Ginugulo ninyo. Kung gusto nyo po talagang manggurgur ng tao, pumunta kayo sa South China Sea. Ulitin ko, doon ipakita nyo yung tapang. Kung gusto nyo manggurgur, pumunta kayo. Kalabanin niyo yung mga rebelde. Kalabanin ninyo ang mga manufacturer ng white powdery substance. Pumunta kayo sa mga lugar na kung saan maraming crime na binibiktima, kinikidnap ang ating mga kabataan. Unang-una, hulihin niyo si Lisa, kidnapper yan eh. Hulihin niyo si Junior. Sila mismo ang nagpapasimuno ng masasamang elemento o masamang bisyo sa ating bayan. So maawa kayo. For sure naririnig niyo yung boses namin. Kausapin niyo yung mga puso ninyo kung may puso kayo. At isipin niyo yung mga magulang ninyo na nagbigay sa inyo, nag-instill sa inyo ng mga magandang gawain nung kayo ay bata pa, na maging mabuting bata o maging mabuting pulis. Why are you doing that? Sige nga, bakit niyo ginagawa yan?
At ang gusto
Sige, Sas.
ko lang idagdag, Maharlika, sa mga kapulisan po na nanonood at nakikinig sa amin ngayon, ang mga taong nasa harapan nyo ngayon, ang simbahang sinasalaula nyo ngayon, ay ang magiting na sinuportahan ang laban ng militar at ng kapulisan laban sa NPA, sa teroristang NPA. Yan po ang naging kaakibat ninyo sa pakikipaglaban sa mga NPA.
Yeah.
Hallelujah!
Ngayon, sila ngayon ay inyong inuusig.
Karon,
Sana ibigyan nyo man lang ito ng galang ang kanilang simbahan.
ang yawa na sa unang panahon sa ebidensya, espiritu gihapon sa ang misulod sa tao walay gikan, walay dili ang gobyerno.
Inalay po nila ang kanilang buhay para kayo ay suportahan sa inyong pakikipaglaban sa mga NPA na terorista. Ngayon, anong ginagawa niyo sa kanila?
True.
Hindi ba? Tinitirgas ninyo, ginagawa niyo sa kanila yung mga bagay na dapat ay ginagawa ninyo sa mga terorista.
Iyang ikaila alagad sa appointment sa mga panalangin. Si Pastor wala siya nakatag niining kamaterial ng mga panalangin.
Kaakibat niyo yung mga yan sa pakikipaglaban sa mga tunay na terorista ng bayan.
Ingon man gani si Pastor,
Yeah.
Pero ano ngayon kayo? Ano na ngayon kayo dyan?
bisag kuhaon ang tanang panalangin, dili gihapon siya muundang sa pagtuman sa
Nagpapagamit kayo sa mga adik at magnanakaw.
Yeah.
kabubut-on sa Amahan.
So, tama sa ano? Huwag tayong tumigil sa pakikipag-usap dito sa ating mga kapulisan.
Hallelujah! Kinsay andam mga lagad nga kung ginani ta sa yawa, dili nato pugan ang atong pagdaig sa atong langit ng Amahan.
Sana po maawa kayo. Hindi po kayo kalaban ng bayan. Kayo dapat ay taga-protekta sa kanila. Nakikita niyo ba yung mga sarili ninyo? Ano pong laban nila?
Bisag ikamatay pa sa atong kinabuhi, kulang ang ibayad sa kaluwasan dawat.
Ang kanilang sandata ay dasal. Dahil kung yan po ay mga bangag ang kaharap ninyo, eh, ma-overpower po kayo niyan.
Mga igsoon,
Ilan lang kayo, iilan sila kahit po kayo ay may armas, kung mga bangag yan.
payag sa anak
Kaya kayong lipulin ng mga yan, pero hindi sila ganon.
sa mga basahon.
Di ba? Ginulo niyo yung buhay nila, ginulo niyo yung kanilang peaceful living.
Dinhi sa Isaiah chapter 41,
Di ba? Yung peaceful dwelling nila sa kanilang mga pamilya. Gusto niyo ba ganon ang buhay ninyo?
versikulo 10 sa 13.
Isang araw nananahimik kayo, nagpapahinga kayo, may lulusob sa inyo na rebelde?
Mao ni ang comfort sa ato ang mga anak sa Amahan. Ingon siya,
Gusto ko lang na sana ang mga rebelde lusubin ang inyong mga bahay.
ayaw kahadlok, kay ako ang imong kauban.
Di ba? Dapat nga mga rebelde ang inyong lusubin. Sa mga palangga ko, tama, huwag po kayo matakot.
Ayaw kabalaka, kay ako ang imong Diyos.
Dahil kakampi natin ang Diyos. Naniniwala ako na sa huli, boses po ng taong bayan ang mananaig.
Lig-unon tabangan ko ikaw.
At naniniwala ako na itong mga pulis na kinakausap namin ngayon ay mapagtanto-tanto nila na mali yung ginagawa nila.
Panalipdan ko ikaw. Pinaagi sa akong gahom nga mao ang makaluwas kanimo.
Sir, warrant of arrest ang hawak ninyo.
Ang tanang nasuko kanimo, sigurado gayud nga maulawan og mga hanaw ang tanang may kapugot kanimo.
Nasaan? Yung inaaresto ninyo, wala. Bakit hindi nyo lisanin yan? Grabing batas ang nilapastanganan ninyo. Tama ba yan? Asaan?
Bisan pangitaon mo pa ang imong mga kaaway, dili mo na sila makita.
Nag-aral kayong lahat. Nag-aral kayo ng Law 101. Diba? At least, diba? Nag-aral kayo ng batas.
Sila
Tama ba?
Hello, naa na ko sa balay.
Nakapag-issue ka ng warrant of Kapag wala yung inaaresto mo, guguluhin mo yung pamilya niya.
Grabe. Makiisa po tayo.
Di ba may kasabihan tayo na ang kasalanan ng tatay ay hindi kasalanan ng anak?
Support po tayo, mga OFW, mga Pilipino.
Kayo ba, pag kinasuhan kayo o hinaras kayo ng mga kalaban ninyo, for sure, iba sa inyo may mga kaso. Gusto nyo ba pati mga anak ninyo idamay?
Magdasal po tayo.
Diba? Mahabag naman kayo. Huwag niyong sundin.
Makaya sa mga tao nga naa sa frontliner karon.
Sundin nyo yung tama. Sundin nyo yung konsensya nyo. Kung meron kayong Diyos na pinaniwalaan, so reinstate kayo.
Dili man ta maka appeal sa frontliner support sa social media.
Hindi kayo matatanggalan ng trabaho dahil hindi na kayo kayang kastiguhin ng bangag na gobyerno. Kung nakikinig kayo ngayon, bumalik po kayo sa taong bayan.
Share, share sa mga vlogger nga naa sa frontliner.
Suportahan niyo po ang ating mga KOJC members. Mga Pilipino po sila, hindi po sila terorista. Maawa po kayo. For sure, may mga mata kayo, may mga tenga kayo, may puso kayo. Nakikita niyo sila. Sila ba ay dangerous? Ang dangerous po ay nasa Malacanang. Sila po ay bangag, kayo ay biktima.
Yes.
Kayong lahat dyan, brothers and sisters, KOJC members, kayo mga kapulisan, kayo po ay biktima ng bangag. Kayo po ay utos-utusan nila na gawin itong kawalanghiyaan. So wag po niyong sundin. I'm telling you, pag sinunod niyo yung tama, mare-reinstate kayong lahat. Temporary lang. Sa ngayon na, pag kayo ay magkumampi sa taong bayan at tatanggalan kayo ng trabaho, believe me, mare-reinstate kayo lahat. Kaya kumampi po kayo sa tama. Maawa kayo, isipin niyo yung mga batang yan, mga kababaihan yan ay inyong mga anak.
Yes, we pray nga mga pulis mahayagan na sila individual nga kasing-kasing
Tatay ho kayo, nanay din kayo. Maawa kayo. Ako po, 2 taon na ako nakikipaglaban sa inyo.
nga mo-giveaway sila, mo-protect sila sa mga katawhan.
Para sa inyo, para mawakasan yung bangag na ito. Maaring iba sa inyo ay nanonood sa akin, sa amin, ni Sas, nanonood sa SMNI. Binubuwis po namin yung buhay namin para sa kalayaan ng Pilipinas, para sa kaalwanan ng Pilipinas.
So, yes.
And we are praying for you too, kayong mga police.
See you next time, and we have to support and follow the news kung wala man ta sa Pilipinas.
Pero what are you doing? Pagmamalabis po yan. Sindikatong gawain yan. So sana tigilan nyo na yan.
Bye. God bless.
At doon sa mga nakikinig sa atin, sa Maynila,
Good night.
Na magkaisa po tayong lahat.
Tama po. Miss Ina, Brother Ebi, hingi ako ulit ng 2 minutes at kukuha lang ako ng karagdagang tubig kasi pang matagalan ito. Malayo-layo sa area ko ang kukuhanan ko ng tubig. 2 minutos. At tuloy-tuloy po ang pagdaloy ng kasaysayan with Ginoong Ebi Hugalbot, Miss Ina, and Brother Jade at ito si Ka Eric. I'll just take a short, very short break. 2 minutes lang.
Oo, alam mo, Sir EB, ang sinasabi ng kapulisan, eh dapat maipatupad ang batas dito sa Davao daw.
Sige, sige, sige. Yes.
Diyan sa Davao, dapat magpasakop sa batas. Eh sino ba ang nag-aabuso sa batas?